Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa 10 utos ng Diyos. Ang ngayon, ang pinakamahalaga sa lahat ay yung tatlo. Ang unang tatlo sa 10 kautusan, mahalin mo ang Diyos ng higit sa lahat. Mahalin mo ang Diyos ng lalo at higit sa lahat. Pangalawa, huwag kang magsamba sa Diyos-Diyusan. Pangatlo, igalang natin ang kanyang pangalan. Huwag natin gamitin sa walang kabuluhan. So ang una, ibigin natin ang Diyos ng lalo at higit sa lahat. Ang ibig sabihin ng lalo at higit sa lahat, hindi lang kada linggo, kundi sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon. Ang focus natin at atensyon natin ay sa Kanya lamang. I-acknowledge natin siya sa lahat ng ating ginagawa. Honoring God in all our ways, in all our works, in all our deeds. I-honor natin si God sa lahat ng ating ginagawa, sa lahat ng ating sinasabi, sa lahat ng ating iniisip. Yon ang sinasabing mahalin natin ang Diyos ng higit sa lahat. Wala tayong ibang mamahalin sa kanyang nilalang ng higit sa Kanya. Hindi ang ating anak ng higit sa Kanya. Hindi ang ating pamilya ng higit sa Kanya. Hindi ang ating asawa ng higit sa Kanya. Hindi ang ating kayamanan ng higit sa Kanya. Hindi ang ating kalupaan, ang ating propesyon, ang ating posisyon, hindi ng higit sa Kanya. Kundi siya lamang ang ating mamahalin, iibigin ng lubos. Ang pangalawa, huwag tayong magsamba sa Diyos-Diyusan. Ano ba yung Diyos-Diyusan? Isa lang ang Diyos. Sa madalit salita, pag may pangalawa ka pang Diyos, may sinamba ka pang iba, ang tawag dun ay Diyos-Diyusan. Nililok man yan o hindi, hindi natin pwedeng sambahin. Dahil ang Diyos ay iisa lang, yung naglikha sa atin. Yung naglikha sa ating lahat. So, ang ibig sabihin ng Diyos-Diyusan sa Exodus 20, huwag kayong magsamba sa ilalim ng lupa, sa ibabaw ng lupa, sa ilalim ng tubig, at kung ano man yan, huwag niyong yukuan. Dahil hindi pwedeng sambahin ang mga yang kanyang nilikha. Kundi siya lamang ang naglikha ang dapat nating sambahin, ang Diyos. Parang tatay mo rin yan. Pagka nagkaroon ka ng ibang tatay o nagkaroon ka ng ibang magulang, nanay at tatay, ang tawag doon, tatay-tatayan, nanay-nanayan. Kaya pag nagkaroon ka ng ibang Diyos, ang tawag doon ay Diyos-Diyusan. Dahil isa lang ang Diyos. Kagaya ng tatay mo, iisa lang. God is a jealous God. Ayaw niyang may sinasamba at may minamahal kang iba nang higit sa Kanya. Ikaw naman na magulang, ayaw mo ring magmahal ang anak mo nang higit pa sa iba maliban sa'yo. So, kaya dito nagkakaroon ng problema, mayroong son-in-law, mother-in-law, kasi mas minahal nila yung kanilang naging asawa kaysa sa magulang nila. Kaya dito nagtatampo ang magulang. Yung mga magulang ay nagsiselos. So, God is a jealous God. Dahil nga siya naman nga ang naglikha sa atin para mahalin mo ang kanyang nilikha ng mas higit sa kanya. 'Di ba? Parang wala tayong utang na loob at hindi tayo marunong magpahalaga. Ang pagpapahalaga natin at pagmamahal natin sa kanya ay ibalik natin ang papuri sa kanya, sa kanyang kapangyarihan bilang isang nilalang. Yun dapat ang gawin natin. Ang pangatlo ay igalang mo ang pangalan ng Diyos. Huwag mong gamitin sa walang kabuluhan. So, anong ibig sabihin nun? Hindi natin pwedeng banggitin ang pangalan ng Diyos? Paano natin masasabing ginamit natin ang pangalan niya sa walang kabuluhan? Or paano natin masasabing hindi natin ginalang ang kanyang pangalan? In what way? So, si Hesukristo bumaba sa lupa, taglay ang banal na espiritu ng Diyos Ama. Si Hesukristo bumaba sa lupa para iligtas at para isalarawan sa atin kung ano ang dapat nating sundin. Ang sabi sa John 3:16, ganun na lamang ang pagmamahal ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya niya ibinigay ang kanyang bugtong na anak. Ang sino mang maniwala sa kanya, ang sino mang manampalataya sa kanya, kay Jesus Christ, ay hindi mapaparusahan, bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, sino man ang tatanggap sa kanya, sino mang nilalang ang tatanggap sa kanya, siya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Si Jesus ay mananahan sa atin. Hindi mo ba nalalamang si Jesus ay nananahan na sa iyo? Ang Espiritu ng Diyos na kay Jesus ay nananahan sa iyo. So kung naniniwala ka at nananampalataya ka o isa kang Kristiyano, so ibig sabihin, pag sinabi mo ang iyong sarili na ako ay tanga-tanga, ako ay mahina, ako ay bobo. So, ibig sabihin nun, ginamit mo ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan. Bakit? Dahil ang kamalayan mo, your awareness, your consciousness, the word I am, ang imahinasyon mo is God. The Spirit of God is dwelling in you. So kung nananahan ang Diyos sa'yo, tapos sinabi mong bobo ka, tanga ka, mahina ka, ay ginamit mo ang pangalan ng Diyos, which is I am, sa walang kabuluhan. Tama ba ako?
So, paano masasabing mahal mo ang Diyos kung naniniwala ka that God walked in Galilee above the water at hindi ka naniniwalang God walks in you, na siya ay nananahan sa'yo? Seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all those things shall be added unto you. Lahat ng abundance that you can see all around, the trees, the leaves, the birds, water, the air, is God's abundance for you. Hindi mo nakita yan. Ang nakita mo, cash lang. Paano idadagdag yan ng Diyos kung naniwala ka sa kakayahan mo at hindi ka naniwala sa kakayahan niya? Isang iglap, miracle, nawala. Isang iglap, miracle, nagkaroon ka. Stage 4 cancer, mamamatay na, nabuhay pa. Dahil sa last minute naniniwala siyang ang Diyos ay nananahan sa kanya, na si Hesu Kristo ang nagbibigay buhay, bigay daan, at nagbibigay ng katotohanan na siya ay nananahan sa iyo. Once naniniwala ka at pinili mong mabuhay, ibibigay niya sa iyo ano ang pinapaniwalaan mo. God bless everyone. Sana may natutunan tayo.